Sabihin nyo na lang gano'n.
Sa, sana po eh, manghihingi po ako ng tulong. Sana maawa na po ako sa akin. Na paano po ako makabili po ng, ng bagong, bilhin niyo po ako ng bagong bisikleta. Kaya maawa na po kayo sa amin, na sa akin habang buhay, na magkakasama po tayo. Sana pagkalooban tayo ng Diyos ng swerte. Ito, Dizon, bayan na po ako nakatira. May magtanong po kayo sa barangay doon, bayan niyan. Gaban, Nueva Ecija. Doon po kay Kapitan Al Mananggit.
Ah, hindi nyo na lang po yung bisikleta.
Yun po ang kapitan doon.
Hingi ka niya.
Hihingi lang po ako ng bisikleta. Palagi pong nasisira po yung bisikleta ko eh. Inaakay ko lang po. Pagka nasisira, nasisira po eh. Hihingi lang po ako ng tulong po sa inyo, parang awa sa akin na bigyan niyo po ako ng, hingi po ako ng bisikleta. Yun lang po.
Ito po yung bisikleta niya.
Oh, oh, yan po. Yan, palagi po nasisira eh.
Ito po yung mga sakay ng bisikleta niya. Diyan po. Ito po, ayan po. Ayan po yung bisikleta niya. Sige po.
Sana po eh, tayo habang buhay po, magkakasama po tayo. Tayo sana pagkalaw po ng, tayo ng Diyos ng swerte. May maawa po sa akin. Habang buhay ay ka magkakasama po tayo sa, sa pangalan po ng Diyos. Papasalamat po ako sa inyo at sa aking, aking kasama po rito.
Si Tony.
Salamat po. Amen.
Sabihin nyo na lang gano'n.
Sana po eh, manghihingi po ako ng tulong. Sana maawa na po ako sa akin. Na paano po ako makabili po ng, ng bagong, bilhin niyo po ako ng bagong bisikleta. Kaya maawa na po kayo sa amin, na sa akin habang buhay, na magkakasama po tayo. Sana pagkalooban tayo ng Diyos ng swerte.
Young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for.